Ilang lugar na sa Baguio City ang nawawala ng supply ng tubig, kaya malaking pasalamat pa rin ang may-ari ng karinderya na si Dante na mayroon pa rin silang supply ng tubig. Mahalaga kasi ito para sa tuloy-tuloy na operasyon ng kanilang negosyo.
Minsan, kahit hindi M W, may tubig. M W, continue naman tubig namin dito.
Pero para makasiguro, nag-iimbak pa rin siya ng tubig sa kanyang drum.
Pagka-schedule ng tubig, naglalagay na kami sa drum. Yan ang numero uno kailangan ng tao para panghugas lahat.
Kung sagana pa ang tubig sa karinderya nila Dante, kabaliktaran naman yan ang sitwasyon sa Barangay Santo Rosario. Ayon sa residenteng si Romel, isang beses kada linggo na lang sila masuplayan ng tubig mula sa Baguio Water District mula sa dating tatlong beses. Ang malala, madalas mangyari ito sa tuwing dis oras na ng gabi, kaya kailangan niyang magpuyat makapag-igib lang ng tubig.
Napakahirap, lalo na ah, necessity yan sa bahay, yung tubig. Di ba? Um, lalo na may mga bata, may mga alaga. So, ang tubig is very essential para sa pamilya.
Para magkatubig, minsan nakikipagsiksikan na rin sila sa mahabang listahan ng mga nakapila sa water delivery service. At minsan, para mauna sa listahan, kinakailangan na rin nilang magdagdag ng bayad sa mga ito. Mula sa nooy thirty-five pesos kada drum, ngayon nagbabayad na sila ng seventy hanggang eighty-five pesos. Sa kaso ni Romel na mayroong labing limang drum na pinupuno, pumapatak ng one thousand fifty hanggang one thousand two hundred ang kanyang inilalaan para sa tubig.
Well, well, we have no choice. Di ba? Kahit halimbawa, dalawang araw, tatlong araw ka na walang tubig. So, wala kang magagawa kundi magbigay ka ng extra para lang mauna ka.
Pero maliban sa mahabang listahan ng mga dideliveran ng tubig, pati ang mga nagdi-deliver, problemado na kung saan kukuha ng tubig.
Wala, pahirapan ng ano, yung pagkukuhanan ng tubig.
Dahil rito, apektado rin daw ang presyo ng kanilang water delivery services. Kung dati, pumapatak sa one thousand two hundred ang kada deliver, ngayon pumapatak na ito sa one thousand five hundred pesos.
Daming pinasarang kwan. Tapos yung importante ngayon, permit. Pag wala kang permit, hindi ka makakakuan sa makakasalok sa pinagsasalukan namin.
Marami na nagsara. If you will call, if you will call now a water delivery kasi naubusan ka ng tubig, you know, water will be delivered to you in two weeks. Dal- dalawang linggo na. So, ang solution lang natin dito is number one, yung temporary solution na ginagawa ng water district is drilling a lot of well.
Hiling sa ngayon ng pamahalaang lungsod sa mga residente ay magtipid muna sa paggamit ng tubig. Jose Robert Invitor para sa Luzon Headlines.